A day of my life as a counter person. Samahan niyo ako. Ako si Claire V. Laki sa hirap at may saktong pangarap. Yung! Maaga pala ako ngayon nag-asikaso kasi 5:30 yung pasok ko. So pagdating ko nga dito sa LRT, wala pang tren. Bali pala guys, manggagaling tayo dito sa Monumento. Medyo dumadami na rin yung tao, pero pagkalipas ng ilang minuto, dumating rin naman yung tren. Akala ko nga hindi na ako makakaupo, pero buti na lang may space pa pala banda ron. So ayun na nga guys, after so many stations, nakarating na rin tayo sa ating destination sa United Nations. Okay yun ah. <laughs> So ayun na guys, tap tap ulit. Yan. Maaga pa naman guys, kaya hindi pa naman ako ganun ka-late. So kailangan pa rin naman nating bilisan. Yan, dahan-dahan lang at baka mahulog sa iba. Charing! Ano nga no, kahit nakastop rin naman at wala namang dumadaang sasakyan, sundin pa rin naman natin yung tamang tawiran. Kasi yun ang turo ng teacher natin sa school. Tama? Siyempre tama. Diba? Ayos ba? So yun na nga, nakarating na rin tayo sa wakas. Yeah! Hindi late yan. So see you later guys. Bye-bye. It's coffee time muna. So break time muna tayo. Yan. Ayos ba? Ayos.
Share ko lang to guys, meron pala tayong It's Coffee Time combos kung saan makakapili ka ng dalawang drinks sa murang halaga. Meron pa, meron din tayong isang bucket, 299, 20 classic, 20 premium sa murang halaga. Yan lang guys, maraming salamat sa panonood. Pauwi na ako. Quintana, Quintana yo! Bye-bye!